So what's up mga kaborbot, panibagong araw na naman at ngayong araw ay panibagong saranggola videos ang gagawin natin. At excited na nga ako mga kaborbot na ipakita sa inyo itong dumating na saranggola sa amin. Ito nga palang saranggola na to mga kaborbot ay nag-iisa lamang. Ito nga palang saranggola na to mga kaborbot ay kay Kuya Andres Huralito ng Nueva Ecija. So hindi nga pala dapat kami magsasaranggola ngayon mga kaborbot kasi nga medyo umaambon at masama yung panahon. Hindi rin nga namin alam mga kaborbot kung kailan kami ulit makakapag-vlog kasi baka bigla na namang umulan ng tuloy-tuloy. Kaya kahit medyo masama ang panahon mga kaborbot ay tuloy pa rin kami sa pag-vlog para ma-review tong aming saranggola. Ito nga rin mga kaborbot yung first time na bubuksan namin o i-unbox tong aming saranggola. Ito nga rin mga kaborbot yung isa sa problema namin kaya hindi kami nakakapag-vlog, ang masamang panahon. Lalong-lalo na mga kaborbot kapag nag-uulan pero walang hangin. Minsan kasi mga kaborbot kahit maulan basta malakas ang hangin ay lumalabas pa rin kami para mag-vlog. So ganun kami magsaranggola mga kaborbot, walang season-season, talagang saranggola talaga. Ito nga yung kinaganda mga kaborbot o kagandahan ng saranggola natin na gawa sa carbon at tela dahil pwede natin itong paliparin kahit umuulan basta may hangin mga kaborbot. Kaya kahit sobrang lakas ng ulan mga kaborbot ay nakakapagpalipad kami. Dahil hindi masyado naaapektuhan yung pagpapalipad namin saranggola o yung mismong saranggola namin kahit maulan. So dumako na nga tayo mga kaborbot kung ano ba yung saranggola na binubuo namin. So ito nga pala mga kaborbot ay airplane kite na 3.6 meters. Yung mga nakaraang video nga namin mga kaborbot na airplane kite ay 2.8 meters yun. So kung nakita nyo na yan mga kaborbot yung aming previous na vlog o previous na saranggola na pinapalipad na eroplano, ang size noon ay 2.8 meters mga kaborbot. Ito nga rin mga kaborbot yung first time na matatry natin yung ganitong kalaking eroplanong saranggola. Syempre mga kaborbot, re-reviewin natin yan at ipapaalam namin sa inyo kung ano ba yung difference niya dun sa 2.8 meters na saranggola natin na eroplano. Para magka-idea nga kayo mga kaborbot kung ano ba yung difference nung dalawa. Syempre malay natin mga kaborbot, malay mo dumating yung araw eh mag-avail din kayo sa amin. Iba pa rin kasi mga kaborbot sa feeling yung nasasabi namin yung detalye. Dahil gusto namin mga kaborbot kahit nanonood kayo ng video namin ay parang kayo na rin yung nagpapalipad ng saranggola. So ayun na nga mga kaborbot, this time ay medyo lumalakas na rin yung ambon. Kung nakita nyo kanina mga kaborbot ay may dala kaming kape dyan. Yung kasi ang lagi namin ginagawa mga kaborbot habang nagpapalipad ng saranggola ay nagkakape. Sa first impression ko nga mga kaborbot ay masasabi ko na medyo may kalakihan talaga tong eroplanong saranggola na to. At wala pa nga tayong idea dito mga kaborbot kung ganong kaganit ba to o kung ganong kalakas humila kapag napalipad na natin. So ito nga talaga mga kaborbot ang nakaka-excite kapag magpapalipad ka ng bagong saranggola.
Ay mga kaborbot, kung nakita nyo mga kaborbot yung ating 2.8 meters na airplane kite mga kaborbot, eto naman yung variation natin ng 3.6 meters na airplane kite mga kaborbot. So sobrang laki niya. Yan, eto mga kaborbot. Eto. So ito mga kaborbot ay kay Sir Andres o kay Kuya Andres mga kaborbot. So ito ay pinasadya niya na color red at 3.6 meters mga kaborbot. So sobrang laki niya compare dun sa ating saranggola na airplane kite 2.8 meters mga kaborbot. So sobrang laki niya talaga mga kaborbot. Yan, oh. Kita nyo naman. So pupunta ko dito sa gitna mga kaborbot.
Yan. So sobrang laki niya talaga mga kaborbot itong ating airplane kite na 3.6 meters. So sa mga gusto ng mga ganitong kalaki mga kaborbot, eh ito may idea na kayo kung gaano ba siya talaga kalaki. Kasi sobrang gaang talaga mga kaborbot ng ganitong saranggola, itong ating airplane kite. So feeling ko kahit ganito siya kalaki mga kaborbot is kasing bigat siya ng guryon mga kaborbot, kung ganitong kalaki. As in, lulutang lang siya mga kaborbot. Yan o.
So sa pagtry nga natin mga kaborbot ng pagkapalipad nito airplane kite ay inabot tayo ng ulan mga kaborbot. Sa pagbuhos nga nitong ulan mga kaborbot ay kasabay naman yung pagkawala ng hangin. At hindi na nga natin matetest ito mga kaborbot itong ating mismong airplane kite.
Dahil bumuhos nga yung ulan mga kaborbot at talagang nawala yung hangin ay nag-decide kami na umuwi na lang mga kaborbot at ipagpatuloy ito kapag medyo lumakas na yung hangin.
Kung ulan lang kasi mga kaborbot ay okay na okay itong ating saranggola. So wala talagang hangin mga kaborbot at hindi natin ito mapapalipad ng walang hangin.
So kahit nga sobrang lakas ng ulan mga kaborbot, basta may hangin ay okay na okay itong ating saranggola.
Kasi nga mga kaborbot ay water repellent to o water resistant tong ating saranggola.
At kahit anong buhos o lakas ng ulan mga kaborbot, basta may hangin ay lilipad at lilipad itong ating saranggola.
Kitang-kita nyo naman mga kaborbot, kahit halos mawala na yung hangin ay lumilipad pa rin itong ating saranggola.
Kung sa personal nyo nga makikita ito mga kaborbot o mahawakan ay sobrang gaan talaga nitong saranggola na to.
Pag magpapalipad nga ako ng saranggola mga kaborbot at humina yung hangin ay itong saranggola na eroplano na lang ang natitira sa amin.
So hanggang dito na nga lang mga kaborbot ang aming video at samahan nyo kami mga kaborbot na i-test flight itong ating saranggola na to.
Para malaman natin mga kaborbot kung ganong kalakas ang hangin na kaya niyang i-handle.
So maraming maraming salamat po mga kaborbot sa panonood ng aming mga videos.
Kung nanonood ka nga mga kaborbot ng aming video ay pa-comment naman dyan sa aming comment section kung ano ba yung natitipuhan mong saranggola.
O kung ano ba yung saranggola na panood mo sa amin na trip na trip mo talaga.
So hanggang dito na lang mga kaborbot at kita-kits sa aming next vlog.